Sanap ka.
Nasa na?
Sky!
Tawagin mong Mabi.
Mabi!
Ay, hindi siya si Mabi. Oh.
Mabi!
Makulit. Oh, hindi naman si Mabi yan eh. Oh, makulit ka. Oh, makulit ka. Oh, makulit ka, no. Oh, makulit ano. Sinabi hindi si Mabi yan eh. Sino pa pangalan?
Sky!
Oh, alam mo palang pangalan niya eh.
Mabi!
<laughs> Oh, huwag mo nga naman siya tinatawag na Mabi.
Ay, psst, ay.
Mabi ba ikaw?
Sky!
Mabi yan, Mabi.
Antok pa.
Ah, pili pa, thank you.
Sky!
Ah.
Sky!
Ay, si Mabi yan. Mabi ba ikaw? Ay, hindi nga ako si Mabi. Oh, hindi siya si Mabi.
Mabi!
Makulit talaga, no? Sky, Mabi!
Mabi! Ay, Mabi, ayan!
Makulit ka, hindi nga daw siya si Mabi. Oh, makulit ka. Oh, makulit ka. Ikaw ba si Mabi? Ha? Oh, makulit ka. Oh, si Sky yan eh. Oh.
Hi, Sky! Hi, Sky! Opo? Opo? Mabi!
Ikaw ba si Mabi?
Plus one.
Oo, hindi nga daw siya si Mabi. Si Sky siya.
Kakamot ulit, kakamot.
Oo, Kakamot na naman. Sky ka, Sky ano? Hindi ba ikaw si Mabi?
Mabi!
Oo, hindi nga siya si Mabi. Si Sky ikaw? Ay, akala ko Sky!
Pwede yan. Sige.
Sky!
Mabi! Makukulit talaga kayo.
Friend na lang kayo, Mabi, ha?
Ayaw.
Bakit?